Ang araw ay sumisikat sa kapatagan. Si Simba ay nagising na may masiglang balahibo. Nag-inat siya at niyugyog ang katawan. Bagong araw, bagong kasiyahan, magising na tayo. Wow! Tumakbo siya patungo sa pon, isang malaking sorpresa. Ang tubig ay tuyo at malamig. Walang mga palaka, walang mga patak, walang alon. Saan napunta ang tubig? Tanong niya. Eh? Ang angal, ang angal, oras na para mag-explore. Ah, walang tubig, hahanapin natin ito. Eh? Matapang na puso, matibay na koponan. Si Simba ay makakakita nito. Ako at ikaw. Si Zuzu ang zebra at si Tico ang unggoy maline. Tumalon at sumayaw, puno ng kuryosidad at kasiyahan. Ang ilog ay tuyo, sigaw nila. Kailangan ka namin, matalino at mabilis ka. Yo! Si Simba ay tumango ng mahinahon at tiyak. Lutasin natin ito, maghanda. Hakbang-hakbang, susundan natin ang mga yapak. Doon kung saan dumadaloy ang tubig noon. Sa mga dumedenggong mga bubuyog at matataas na puno, makikita natin ang batis. Hintayin at makikita mo. Mag-ingat silang umakyat sa matarik na burol. Pagkatapos naririnig nila ang banayad na tunog ng bula sa hangin. Eh? Ang batis ay natigil sa likod ng mga batong iyon. Si Simba ay umungal, ihaway natin ang mga ito. Gamit ang mga pangil, mga paa at matalinong mga plano, pinagsama nila ang pagtulak ng mga bato. Ay, oh, yeah! Ang mga bato ay gumalaw at ang tubig ay dumaloy. Ang mga sigaw ng kaligayahan ay punong-puno sa buong lupa. Ang mga palaka ay bumalik, ang mga ibon ay umaawit. Si Simba ay nakatayo ng may pagmamataas sa ilalim ng kalangitan. Ang angal, ang angal, si Simba ay nagpakita ng daan. Malakas at mabait, iniligtas niya ang araw. Kapag ang mga kaibigan ay nagkakaisa at tumataas ang tapang, ang mga mabubuting puso ay muling nagpapagos ng tubig.